Ako si Aini, 32 taong gulang, ipinanganak sa isang maliit na nayon sa Central Java, Indonesia. Ako ang pangatlo sa apat na magkakapatid na babae. Ang aking bayan ay matatagpuan sa Central Java, isang lugar na napakaganda, kung saan ang mga bukirin ay laging puno ng tanim na palay at tubo, at ang hangin ay may amoy ng lupa. Ang ilog sa aming bayan ay napakalinis at malinaw, at sa magkabilang pampang ay tumutubo ang matataas na puno ng niyog at saging. Araw-araw, ang araw ay dahan-dahang sumisikat mula sa silangan. Ang ginintuang liwanag nito ay naglalagay ng ningning sa mga bukirin, pinapakita ang abala at sipag ng mga tao. Ito ang pinakamainit na alaala ng aking pagkabata. Sa Central Java, natapos ko ang aking pag-aral sa elementarya at sekundarya. Hindi kalayuan sa aming bahay ang paaralan, kaya't araw-araw akong naglalakad patungo rito, kasama ang mga pamilyar na mukha ng aming mga kapitbahay sa daan. Ang aking mga magulang ay nagtatrabaho bilang karpintero, gumagawa sila ng mga upuan, sofa, at kabinet mula sa kahoy. Bukod dito, sila rin ay gumagawa ng pulang asukal. Araw-araw, maagang nangongolekta ng katas ng bulaklak ng niyog ang aking mga magulang at sa buong araw na pagluluto nito, ito ay nagiging pulang asukal. Pagkatapos ng klase, lagi akong tumutulong sa mga gawaing bukid at sa mga gawain sa bahay tulad ng pangongolekta ng panggatong para sa pagluluto. Matapos akong magtapos, nagtrabaho ako sa isang 7-Eleven na tindahan sa aming bayan. Ang trabahong ito ay nagtagal ng ilang taon hanggang 2016 na. Noon, nagsimula akong mag-isip kung paano ko matutulungan ang aking pamilya sa aspetong pinansyal, kaya't naisip kong magtrabaho sa ibang bansa. Noong 2017, nagpasya akong magtrabaho sa Taiwan upang kumita ng mas malaking pera para mapabuti ang kalagayan ng aming pamilya. Sa tulong ng isang kaibigan, nakipag-ugnayan na ako sa isang human resource company at sumailalim sa 3 buwan ng pagsasanay. Sa panahong ito, natutunan ko kung paano mag-alaga ng matatanda, mga pangunahing kaalaman sa first aid, at ilang simpleng pag-usap sa Mandarin. Bagaman may konting takot sa simula, naniniwala ako sa aking kakayahan at umaasa ako na magiging maayos ang aking paglalakbay. Nang unang dumating ako sa Taiwan, naitalaga ako sa Nantou upang alagaan ang isang 82 taong gulang na matandang babae na kamakailan lamang ay nagkaroon ng operasyon sa ulo dahil sa pagkahulog. Siya ay may kahirapan sa paggalaw at halos lahat ng bagay sa kanyang buhay ay nangangailangan ng tulong. Ang kapaligiran sa Nantou ay iba sa aking bayan, ngunit pareho itong tahimik at mapayapa, napapaligiran ng kabundukan at sariwang hangin. Nanirahan ako doon ng 4 na taon, inaalagaan ang pang-araw-araw na pangangailangan ng matandang babae. Sa paglipas ng panahon, nakabuo kami ng malalim na ugnayan, halos ituring ko na siyang isang miyembro ng aking pamilya. Araw-araw, inihahanda ko ang kanyang almusal, sinasamahan siyang mag-usap, at nakikinig sa kanyang mga kwento tungkol sa kanyang kabataan. Pakiramdam ko ay parang inaalagaan ko ang sarili kong lola. Noong 2021, Nagpasya akong umuwi sa Indonesia para pakasalan ang aking kasintahan na 8 taon na naming kasamang naglilingkod. Mas matanda siya ng 2 taon sa akin at isa siyang negosyante ng prutas. Sa kabila ng distansya, ang aming relasyon ay nanatiling matibay sa loob ng maraming taon sa pamamagitan ng mga tawag sa telepono at video. Ang aming kasal ay simple at mainit, pinanood ng aming mga pamilya at kaibigan sa aming bayan. Matapos ang kasal, nanirahan kami ng tahimik na buhay. Nagpatuloy siya sa kanyang negosyo habang ako ay nag-alaga ng aming pamilya. Ngunit habang lumilipas ang panahon, nagsimula kaming magplano para sa hinaharap. Upang makaipon ng mas maraming pera, nagpasya akong muling bumalik sa Taiwan upang magtrabaho, sa layuning makabili ng lupa sa aming bayan at magpatayo ng sarili naming bahay. Noong 2023, muli akong bumalik sa Taiwan at ang aking trabaho ngayon ay sa Taipei. Iba ito sa Nantou, ang Taipei ay isang mas maunlad na lungsod, puno ng matataas na gusali at masiglang pamumuhay. Ang mga tao ay laging abala at ang lungsod ay puno ng buhay. Ngayon, ang aking inaalagaan ay isang 95 taong gulang na matandang babae na mabait at palakaibigan. Mayroon siyang 2 anak, ang anak na babae ay nakatira sa Timog at ang anak na lalaki ay nasa Singapore. Kahit magkalayo ang mga anak niya, madalas silang bumalik upang siya ay bisitahin. Sa ngayon, ang kanyang apo ang kasama niya sa bahay. Araw-araw, maaga akong gumigising upang bumili ng almusal at mga kailangan para sa matandang babae. Nagigising siya bandang alas 10 ng umaga at sinusukat ko muna ang kanyang presyon ng dugo bago ihain ang kanyang almusal. Sa natitirang oras, abala ako sa mga gawaing bahay tulad ng paglalaba, paglilinis at pag-ayos ng mga silid. Sa hapon, pagkatapos ng siesta ng matandang babae, inihahanda ko ang isang simpleng tanghalian para sa kanya. Tuwing alas 7 ng gabi, kapag nakauwi na ang kanyang apo, sabay-sabay kaming naghahapunan. Ang pamilya ay puno ng pagmamahal at kapayapaan, kaya't nararamdaman ko ang init ng isang tahanan. Bagaman 95 taong gulang na ang matandang babae, siya ay napaka-independent at kaya niya pa ring alagaan ang sarili na talagang kahanga-hanga para sa akin. Ang aking impresyon sa Taiwan ay isang lugar na puno ng kabaitan at init. Bagaman may mga hadlang sa wika, ang mga tao rito ay laging matiyaga at handang tumulong sa akin. Napakaganda rin ng mga likas na tanawin sa Taiwan, lalo na ang mga tanawin sa gabi sa Taipei na talagang kaakit-akit. Bukod pa rito, ang sistema ng kalusugan sa Taiwan ay nagbibigay ng malaking ginhawa dahil natutugunan ng mabuti ang mga pangangailangan ng kalusugan ng matandang babae, kaya't nakakatuon ako sa aking trabaho.
Sa pagkakaalam ko, maraming manggagawang Indonesian ang nasa Taiwan ngayon. Kabilang narito ang mga babaeng manggagawa na tulad ko, pati na rin ang maraming lalaking manggagawa. Ang mga babaeng manggagawa ay karaniwang nasa larangan ng pag-aalaga ng pamilya, habang ang mga lalaking manggagawa ay nasa mga pabrika o industriya ng konstruksyon. Ano man ang kasarian, layunin namin na magtrabaho ng masipag upang mabigyan ng mas magandang buhay ang aming mga pamilya at mag-ambag sa lipunan ng Taiwan. Sa pagtingin sa aking mga karanasan nitong mga nakaraang taon, nakaramdam ako ng isang espesyal na tagumpay. Bagaman mahirap ang malayo sa aking bayan at pamilya, ang aking trabaho sa Taiwan ay nagturo sa akin ng maraming bagay at nagpapaalala sa akin ng kahalagahan ng pagtitiyaga at pagsisikap. Napakamapagpasalamat ko sa lahat ng taong nakilala ko sa Taiwan. Ang kanilang kabaitan at pagtanggap sa akin ay nagbigay ng pakiramdam na ako'y nasa tahanan. Sa hinaharap, nais kong ipagpatuloy ang aking trabaho, umaasa na matupad ang aming mga pangarap at makabalik sa aking bayan upang magkaroon ng buhay na aming pinapangarap. Ito ang aking kwento mula Indonesia hanggang Taiwan, sana'y magustuhan ninyo ito.
Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-share.
Hanggang sa muli.
Bye-bye.